Boss, unsay naa diri karon? Daghan lagi tao.
Pista.
Pista. Dam, parcel. Ila Red, dam, red.
Parcel.
Red ba, red? Red. Oh. Unsa di naa ron tay? Daghan lagi tao tay.
Pista.
Happy Fiesta kay Pista.
Yung tulong.
Pwede mga kuan te? Pwede mga pagkaon te?
Yung to gani.
Pwede balot na nako te.
Ang kapal-kapal ng mukha mo!
Lagi, kaon lang ay lagi.
Kuan te kay daghan po kog deliveran te. Parcel ba? Oh, GRP pa ko.
Ito sa mga nag-aabang ng GRP Plus 2.
Pwede na te. Balot na nako te, isa lang ka kuan te, tayo te, kanon te. Uy, paniud to te.
Ikaw.
Oh. Kay kuan mo te, nang daghan po kog deliveran te ba. Red. Oy, ay di ato lang ilain lang kuan te. Oh. Kay para di mapanos ba.
Damay ko dito.
Isa te. Pista di karon diri dai. Usa ni nga barangay ka diri te? Ay, pero ulit. Sabi nilang te, sa ano ko. Oo, lain lang para di madaot ba. Sa apelyido niyo diri ate?
Tabanaw.
Ah, Tabanaw. Ah, Tabanaw, bugo.
Ah, pwede.
Oh, anti diri ka dai.
Dili, igro ko.
Iya.
Kontilalong asis lang pinapista.
Ay, oh.
Ang tagiya sa balay Tabanaw yun.
Ah, Tabanaw. Tabanaw bugo te.
Bahala niya lang.
Oh, sige te. Sige, salamat gid ya. Tabanaw pamilya. Salamat butan kay maayong tao. <laughs> Sige, salamat.
Ano kang nagawa?